Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Rolando. Ang tanong niya ay, Ma'am Icah, bakit napakasarap pagsabay kayong lalabasan tapos napapaungol ng sobrang lakas at bakit gusto niyang kainin ko yung kanyang gata? So yan ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang sagot? Please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Bakit nga ba masarap yung sabay? Masarap yung pakiramdam niyan kasi yan yung pakiramdam na nandun na kayo sa sobrang masarap na masarap na masarap. Yun yun. Yung naghihigupan kayong dalawa, tapos kumikibot-kibot yung bulaklak, tapos pumipintig-pintig yung tea. Yan yung masarap na pakiramdam. Kung nararamdaman niyo yan ha, ako kasi nararamdaman ko yan sa aking bulaklak. At masarap na pakiramdam yun. Kung kayo ay hindi niyo nararamdaman, bakit? Baka hindi nasikip o baka naman talaga hindi niyo pinapansin yung mga ganong bagay. Ako kasi pinapansin ko yun kapag ka yung nandun na sa katapusan, ang sarap kasi, masarap yung kayong dalawa yung sabay na nilalabasan. Naghihigupan kayong dalawa. Yung higupan na hindi naman na yung kinakatakot nyo na baka masaraduhan, hindi na makalabas. Hindi yung ganon. Yung higupan na nagsisipsipan kayo ng lakas na dalawa. Yun yun, nag-uubasan kayo ng lakas. Yun yung pinakamasarap na bagay kapag ka halimbawa nagpalakpakan kayo, yun yung naaabot ninyo na walang katumbas na sarap. At kapag ka halimbawa naman ng isang babae, gusto pa niyang kainin mo, ibig sabihin gusto pa niya nga maramdaman yung kiliti kasi kapag kasabay kayo nilabasan, di ba wala na. Yung hindi ka na makatukod, di ba? Kaya gusto niya kainin mo kasi gusto pa niya yung ganong sarap. Gusto pa niyang ituloy yung sarap na nararamdaman niya kapag ka kinain mo. So, syempre, kapag kinain mo, nandun pa rin yung sarap eh. So, gusto niya sipsipin mo para magkaroon ulit siya ng panibagong paglabas. So, sana nasagot ko ng tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.